Lulutuin yan.
Wag.
Bakit?
Wag.
Bakit nga?
Hindi ako sisiw.
Love mo yung sisiw?
Opo.
Hmm. Ihahanda nga natin sa birthday mo.
Sige.
Eh, sige. <laughs> Ang bilis mo naman pumayag. Aalagaan natin yan, tapos palalakihin natin para gagawin natin chicken.
Sige.
Yung isa.
Wag.
Tapos yung isa naman, sasabawan natin. Gagawin natin tinola. Di ba gusto mo sabaw? Ha? Di ba gusto mo sabaw? Hoy.
Mm.
Lalagyan natin ng papaya.
Wag, ayaw ko papaya.
Sabaw, gusto mo?
Ayaw.
Isasabawan nga natin to. Yung isa, gagawin natin chicken. Fried chicken. Gusto mo ba gagawin natin fried chicken yan?
Ha?
Yung isa. Ha?
Wag, ayaw ko sisiw eh.
Love mo sisiw?
Opo, wag na lang.
Hmm. Paano yan? Wala nang ulam. Wala kang sabaw.
Sige, Davao na lang.
Sasabawan na lang yan?
Wag!
Iluluto yan? Iluluto?
Hindi, doon chicken, doon dabi.
Ah, sa Jollibee.
Han, doon mangdo chicken.
Doon bibili.
Opo.
Saan?
Doon, bayadan dabi.
Hmm, sa,
Dabi yang putol.
sa Jollibee.
Opo, bahay.
Hmm. Eh, gusto ko itong gawing fried chicken eh.
Wag, doon na yung, uh,
Hmm.
doon magdo.
Ah, sa McDo.
Opo.
Hmm.
Yun doon, tain na niyakat. Mm.
Hmm.
Yun doon ko.
May Coke?
Mm-mm.
Tsaka? Tsaka, chicken?
Mm, chicken pa.
Tsaka?
Wala na.
Wala na pala eh. Ito na lang gusto ko iluto.
Mm. Hindi ko ayan.